Good morning po. Ito yung garden.
Sa akin ang kung ano-ano, pagkat ikaw ay sa akin at sa'yo-sa'yo ako.
Babalik tayo ulit sa garden ngayon. Hi, Nay.
Di na yan magbabago pa hanggang sa ating pagtanda. Huwag ka na ngang magbumangat, tabi na tayo mamaya.
Inihaw.
Kasi alam mo naman na laging tinutoyo ka lang.
Hi, Ma. Ito po yung inihaw namin.
Susumika di pa rin dahilan, galit-galitan at naiinis pa.
Ito si tatay.
Kasi yung lambing mo namimis.
Mag-garden tour tayo.
Alam mo naman na
Dito po. Wait lang. Ito po yung garden. Papasok tayo. Mag-garden tour tayo. Hi, Chuchu. Ito may sitaw. Sitaw po ba ito? Basta yan. Basta ayun yung bunga. Yun yung bunga. Ito. Hi. Hi ka. Hi. Hoy, mag-hi ka sa vlog. Hi. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Wala. Ayaw niya sumagot, guys. Coco tree. Coconut tree. Yun, hindi pa nababakuran to. Kasi umalis sil ulit. Ay, bumalik po ulit kami dito sa garden. Yun sila, oh. Ito niya dito, guys. Wala pa siyang bunga. At dito pupunta tayo sa, ito, talong. Sili. Sili yan. Sila, oh. Ito, hindi ko alam kung anong puno yan. Basta ito, avocado. Avocado po yan. Labo yan.
Wala nang ibang sa'yo ay
Hello guys!
<laughs>
Next! Dito kami ngayon sa garden, oh.
Kaya nga pag ano ni mama, siya naglalaba ng sarili niyang damit.
Magluluto kami ng ano. Magkikilaw kami ng isda.
Ay, hindi
Inilaw.
Ayan, tapos ito yung ating sibuyas. Tapos ito po yung ating luya na gayat ko na ng maliliit.
Yun, sisip, ayaw ko yung monkey gusto ko.
Tapos, mag-ihaw din kami ng isda. So ayun ngayon mga kamix, dito tayo ngayon sa garden, magkakainan.
Kaya nga, sabi dalawa mo anak kagabi,
<laughs>
Iba, iba yan ang kamera, kameraman ko ngayon bago.
kayo, normal lang kayong pagalitan kasi mama nyo yan eh.
Kami, kami, camera girl. So gagayatin ko na.
Kahit naman ako eh, pag mga anak ko eh.
Oh. Tawagin mo si Jaren. Umuwi na.
Si siya,
Si Digong.
baka mamaya, pag panay ako bunga nga, magsumbong yan, sabi mo,
Bawal. Kasi sabi kay mama na, sabi kay mama na bawal.
tapos yung sa allowance niya lang, hindi siya nabigyan eh.
Ha? Umuwi.
Sino sabi?
Alisin na po natin itong mga medyo magulang na.
Eh, di man malaman ni mama kung di siya nagsabi, di ba?
Baka di matabla ng ngipin.
Eh, pauwi na ito.
Ako ano nga na ba?
Ako ba?
Na, minsan ka nga lang mawalang pasok, tapos di ka magmamahal.
Ang saya-saya naman dito sa garden na ba?
Ano, dilim?
<laughs> Hi, Ma.
Hindi sa hall.
Hi to I D at I B.
Bago naman to cellphone eh. Binigyan ito ng tao.
Nag-ayos siya sa, ano, nag-ayos siya sa yero.
Binigyan. Wey, abili lang yan.
Sabi ko sa kanya, huwag mo akong sabayan sa kaya noon ko pa yung ano ko sa'yo, bakit ginawa
Diba mabigyan lang to? Mama?
Ito po yung kikilawin.
mo? Kailan ako naglaba? Kailan ako nag-ayos ng bahay?
Ikaw maninig.
Tapos ako nag-ayos ng bubong. Yung sininggitan yung bubong.
Ma Mama, diba si binigyan lang ito?
Na inutusan niya ako, maghanap na naman.
Mama?
Alam niyo yung multo. Galing si Fernando.
Hindi ka maninig.
Ayan po mga kamix, tama ba itong ginawa ko?
Tatawag daw siya.
<laughs>
Tama po, tama.
So ayun, meron tayong ano, meron tayong nag-comment, tama daw.
Tapos, ano, di ba, nang galing sa bubong, mga
Wala ka na kuman.
Hi guys.
nailagay yung mga dumi.
Hi.
Monkey.
Sa kusina, yun lang, yung doon banda.
Hi.
Pasok na ako, naglinis na ako.
Ano ka na? Tingnan mo lang.
Pinabayaan ko lang talaga sa kanya kung baka, baka sa kalubong walisan niya.
Wash ka! Wash ka!
Abutan mo ito. Wa mag
Stop to start!
Ayan po mga kamix, oh. Meron kaming uh,
Tapos si Terde, ano pa bang mataas sa, wala na no?
talbos ng kamuting baging.
Ha?
Ayan.
Ano ba? Ah, bisag unsa.
Atin lang po siyang eh, ibaba, eh ano lang, papakulo ng tubig tapos biglang eh, isang ano lang, parang gugulatin mo lang siya sa tubig na mainit.
Baka magpare. Wag. Oh, bakit? Kuya, gusto mo magpare? Opo. Eh, na naman, di ba?
Salad ang tawag daw dyan, salad.
Yan yung pa, Tanay.
Yan.
Paring, paring barumbado.
Tapos ito, ito yung kikilawin natin, binabad ko na sa suka.
Aw, kadaghang eh. Uy, hindi ka magkuhan mads, uy.
Tapos ito yung ating ilalagay.
Ha? Hindi ka magngana kay nabi sa mga barumbadong mga pare.
Tapos ito pa, yung pa.
Na hindi ubang mga pare nga kanang naiuyab.
Yan. Okay.
Gali.
Ayan po mga kamix, ang ating ano nga dito sa ano, tanghali.
Naiuyab ba? Naiuyab before. Ah. Hindi, meron daw sa Santa Cruz. May simbahan.
Dito kami manananghalian sa garden.
Ah, yung may mga
Ayan po pala, nilinis namin uli yung garden kasi malago na yung damo. Nasobra sa linis. Ayan, biyanan ko, napakagwapo niyan.
Pot ano, yung sa mall.
Pa. Yan.
Yung mall na dalawa doon.
Okay.
Pinuntahan ni Karen. Doon sa may pinakabayan.
Ayan po mga kamix, oh. Naibabad ko na sa, naisawsaw ko na pala to sa mainit na tubig. Tapos isasawsaw natin dito sa bagoong yan. Ayan po. Ang ating bagoong. Basta bagoong yan, huwag nang buksan. Tapos yan mo yung inihaw natin. So ito, titimplahan na natin yung ating kinilaw na isda. Tatapon muna natin yung suka.
<laughs>
Suka. Sayang. Suka.
Sayang, buhay pa, buhay pa. <laughs>
So, ito yung ating pinaka pangmalakas na suka. Original na suka po ito. Hindi po ito gawa ng kung saan saan lang. Ito po ay galing sa niyog talaga to.
Hindi gawa ng tao.
Mm. Hindi gawa ng tao yan. Bigay ng ano yan. Bigay ng puno ng niyog. Ang una pong ilagay natin, asin. Di ba? Tapos, ay, asan na yung magic sarap ko? Sarap, konti lang.
Wala siya makalag.
Konti lang pong magic sarap.
Ano na tayo? Budol lang?
Oo. Huwag na magplato-plato. Tapos ito po yung ating original na suka. Maganda pag marami suka, marami higop. Ayan, ilagay na natin yung ano.
Ako din.
Ilagay na natin. Ayan o. Napakarami sahog. Ayan po, may luya silalim. Ganun lang po kasimple. Paminsan-minsan kumain naman tayo ng mga masasarap na simple lang pero masarap. Ito pa pala. Ito yung Pilipino. Ah, Pipino pala. Ito kasarap naman nito. Pagkukuha pa ako sili mamaya.
May...
Kaya yan, dali mo doon yung kanin doon.
Buwan, tinaptik mo natin mga kamis kung masarap ba.
Papatubig.
Isang subo na malupit. Yan o. Mmm. Ayos. Kuha ng sili. Kuha ng sili. Kuha sili.
Kaya ayan, dali mo doon sa bakyan yung kanin.
Dito may sili pa kami ditong isang puno. Yung sa doon wala na, wala, wala nang bunga nakakuha. Yan po. Oh. Trekking araw. Yan. Hinog na po yung mga sili natin. Kaya lang ilang, naku po, dalawa, tatlong piraso na lang pala ito. Pero maanghang naman na yung suka. Tapos kuha tayong kalamansi. Pa, pagkadala doon pa. Oh. Kuha tayong kalamansi. Ito yung isang puno namin ng sili, oh. Naunahan kami. Pahingin kalamansi! Pahingin kalamansi! Hingi tayo, hindi naman kasi sa akin to. Sa kabilang bakod na to. Yan. Kuha lang tayo ng mga ilang piraso. Ah. Yan po. Ah. Yan. Oh. Kain tayo!
Eh, ayaw pa naman nilang ayusin eh. Eh, sayang naman, nakatiwangwang. Oo nga eh. Mga apat na piraso lang siguro, pwede na. Ayan. Nahulog pa. Salamat! Ayan. Ayan po ang ating kalamansi. Kapit, kapit, ano, kapit garden.
May malaking swimming pool.
La?
Pag pinagawa mo yung swimming pool, pupunta na.
Okay.
Sa isa.
Okay. Kain na na. Tapos na kaming mag, uh, asikaso. Tapos nang mag-ihaw. Tapos nang mag-timplahan yung kilawin. Tapos yung salad na kamuting baging. Tapos yan. Sasandokin na natin yung kanin.
Ako, kaya ko yan. Mabilis ako mag Mata! Ako man!
Yung sandok.
Long!
Ano yan? Uy, mapukpok yung kamay niyo dyan ha. Naku po!
Papukpok kami ko.
Wag wag pagalitan kayo ni mama dito.
Ano natin kami?
Ayan po. Ayan po mga kamix. Sasandok na. Kakain na tayo. Kakain na na.
Yung tubig?
Ang ating kamuting baging.
Tubig, Nay?
Tubig. Ninang, ninang, ah.
Hindi, tanggalin niyo ano.
Akin na.
Alin?
Yung ano dito. Pa!
Akin na lang yung sampu.
Yan. Ating ihain ng maayos ang ating pagkain. Yan. Okay na. Napalibutan ng bulaklak. Okay.
Witik-witik na.
So ano pa bang hinihintay? Kainan na. Okay. Kainan na. Mga kamix. Kainan na tayo. Ayan po yung ating ano. Mayroon tayong tulingan na inihaw. At saka matang baka. Tulingan saka matang baka. Tapos yung kilaw.
Ay, kutsara. Ay, ito nabili ni sa kutsara.
Okay. Kain na na. So di ko na ipapakita yung aming pagsubo. Ah, kasi nahihiya yung aking biyanan sa kanyang subo. Malaki daw ang subo niya eh. Okay. Okay, bye-bye mga kamix ha. Kain mo na. Yun pong ating uh, handa ngayon. Ayan, itong tanghalian natin dito sa garden. Bye-bye.